Ayan. Ang dinuguan ni Ate Bubot. Ayan, magbiblend siya ng dugo-dugo. Ayan na. Ayan na. Ayan na, dinuguan na. Ayan na. Shirley, ayan na. Oo, oh, oo.
Mukhang marami nga ito.
Ang dinuguan. Naku.
Sabi ni Jerly, yung kapatid daw niya, nangiti nung sinabi kong dinuguan.
Ayan. Oh. Tapos.
Ano ba yan?
Pang, pang YouTube niya siguro. Para may content na.
Masyadong naparami yata akong tubig dito.
I-edit mo pa naman yun eh. Yung sound ba?
Hindi na.
Mm, wow, sarap.
Wow! Lalagyan kong ganun eh. Wow!
Ano yung hiniwa mo? Mm, liit.
Sabihin mo wow. Sabihin mo wow, te.
Wow! Yummy!
Padala kay Ate Ceci.